Eh, no. Hindi, magsusumbong pa araw siya eh. Kapit mo pa akong kanyang kanya, babaring daw ako. ko Hindi, yun ko eh. Nandito ko tumara ako, sabi ko tama na Nabul pa ako dun, ako, dalawa sila. Ano? Ano oh, sabi mo, sir? Ano sabi mo, sir? Hinabol niyo akong dalawa doon hanggang kanto. Talaga? Umuhugot pa kayo. Talaga? Pero marami nakakita sa inyo, huwag ka na mong galala. Talaga? Talaga? Oo. Oh. Hinabol ka? Hmm, dali na. Dali, video mo ito, video mo oh, video ang mm, oh. Ika, video ang mm. ito. O video hunting kita. Oo, dali. Ikaw, video hunting kita. Hmm. Ang nakikita sa sa'yo. Ikaw, like, binibidyoan uh, mo kami. Mm. Ikaw, binibidyoan din. Oo, oh, kita. sige na. Tama na. Okay. Okay. Hmm. Eh, mas mukha kang kriminal sa amin eh. Oo, oh, sige na. Tama na. Right? Tama talaga. Hmm. <laughs> <laughs> Isi-isi ka lang eh. oh, ang bahala si

Hindi mo, di ba? Oo, oh, oh, okay na. Wala, huwag mo akong problemahin. Hindi, hindi kita pinang problema. Saan ka? Ako pa? Problemahin kita pa. Hindi kita problema. Saan ka? Dito, dito pangkarniwan tao. Pangkarniwan tao lang. Ano ka? Pangkarniwan tao lang. Hindi, ano ka? Ano ka? Ano ano pangkarniwan tao oh, lang. Huwag mo pakilaman yan. Pakilaman yan. Ano ang problema mo? Pangkarniwan tao lang. Oo nga, saan ka? Pangkarniwan tao lang. Saan ka? Saan ka? Saan ka?